Hello guys, good morning! Good morning everyone! Ang aga-aga, nandito na naman tayo sa loob ng M T R at uh, maihahatid tayo doon sa Sha Tin. Tara guys, samahan niyo ako punta sa Sha Tin. Punta tayo doon sa may office ni Madam. May ihahatid ako ng mooncake sa office ni Madam guys. Kaya ito, early in the morning, andito ako sa labas. Dito ako sa loob ng M T R. Galing ako ng Choi Hung, papunta ako ng uh, Sha Tin. So, nandito tayo ngayon sa Kowloon Tong kasi Kowloon Tong tayo mag-interchange. Ayan guys, so maaga pa, kaaalis lang ng aking uh, dalaga. Di pa nga ako nagbe-breakfast. Inuna ko munang ihatid dito para sa ganun, eh, wala nang istorbo sa akin mamaya. Punta muna ako sa office ni Madam, hatid ko yung mooncake niya daw. So, hindi pa masyadong marami ang tao ngayon dito sa loob ng M T R. Yan, papasok pa lang yun. Nakapasok na yung iba, maagang, maaga yung pasok ng mga tao dito minsan eh. Mga alas siyete, ganun, seven thirty. Yun, maraming tao. Pero ngayon, nakapasok na yung iba.
攜帶行李嘅乘客請使用升降機，請勿使用扶手電梯。攜帶行李的乘客請使 用升 降機，不 要 使用扶手電梯。
Dito tayo sa loob ng Kowloon Tong M T R Station. Palabas tayo dun, papuntang Sha Tin.
Please use the lift if you have baggage. Do not use the escalator.
Kowloon Tong M T R. Masyadong hindi mabasa, no? Yung ilaw kasi maputi. So, kukunin natin yung Luwo papunta sa Sha Tin, guys. So, madadaanan natin ang seven eleven. Ayan. Dito tayo sasakay papuntang Sha Tin from Kowloon Tong. May escalator pa tayo dito na mahaba-haba. Antay tayo ng train papunta sa Sha Tin. Pupunta ako, uh, pupunta ako doon sa Law Court. Sha Tin Law Court. So, ayan. Ayun yung M T R. Ayoko tumakbo, no. Bahala sila. Ba- bahala siya pag hindi siya makapag-antay. <laughs> Ayan, guys. Tumatakbo yung mga tao. Ayan. Makapasok ba tayo? Ay, kaya, no?
Ayan. Punta tayo doon. Hindi masyadong, ah, hindi masyadong masikip sa kabila. So, lakad-lakad lang tayo. Papunta doon. Ayan, hanap tayo ng pwesto. Yan tayo, guys. Hmm. Dito tayo sa loob ng M T R. Sha Tin. Go to Sha Tin.
請勿靠近車門。請不要靠近車門。Please stand back from the train doors.
Ang dami pang pumapasok na tao. Ayan, let's go. Pupunta tayo ngayon sa Sha Tin uh, Town Plaza. Tapos lalabas tayo papuntang Sha Tin Law Court. Ayan, guys. So, let's go!
下 一站大圍，乘客可以轉乘屯馬線。
Traveling to Sha Tin. Marami na ang tao.
下一站大圍，乘客可以換乘屯 馬線。
Tayo sa Tai Wai. On the way to Tai Wai, guys.
Next station, Tai Wai. Interchange station for the Tuen Ma Line.
Dami.